Tingnan kami sa Watson, guys. Filter. Water filter. Magkano? 900.
Parang maganda yung nail polish. May nakita bang Sally Hansen?
Nang?
Na brand? Nail polish? Oo.
Para sa'yo?
Oo. Sally Hansen ginagamit ko eh.
Wow.
Oo.
Saan yun makikita?
Dito yun, meron sila dati. Check ko lang.
Check. Mahal naman.
Oo. Okay, 兜翻過門口先啦。
$72.
Ayoko niya mga gel.
Ano yun? Paano yun?
Nail polish lang.
Ay.
Oo. Pero wala eh. Wala ka nang bibilin?
Wala. Vlog lang. Guys, lalabas na kami. Lalabas na kami. Ayan.
Uwi na kami.
Pauwi na kami. Yung kasama ko. Ay, iba naman yung ano niya.
Tayo, tayo.
Ganyan pala. Ayan guys, nakalabas na kami.
Di ka ano ka na lang.
Saan na naman tayo pupunta? American ito, Eagle.
Eagle. <laughs> Mag-shopping tayo. <laughs>
Window shopping. Shopping, shopping, pag may time.
Uuwi na tayo.
Ayan guys, kahit na ganitong oras na, ganitong oras ang pinakamarami ng tao, busy-busy lagi.
Busy pa rin. Mamaya mga 4 na marami.
Ayan guys.
Sa lugar na ito ay laging busy ang tao. Parang ano ba? Parang langgam, di ba? Parang tayong langgam.
Bili alahas.
Yan o. Ito naman sa Chow Tai Fuk.
Ang tao mo?
Ang dami nga.
Ano araw ba ngayon? Miyerkules lang?
Miyerkules. Pero, siyempre nung pandemic, kasagsagan ng pandemic, wala kang nakikita na ganito.
Oo.
Ngayon, ano, kahit na meron pang nagkakasakit ng ganon, hindi na gaano kalubha, di ba? Saan pa tayo?
Ang haba ng pila ng taxi. Tatawag ako, di tayo mag-abang sa ano, dito. Haba ng pila, oh.
Ay, doon. Ayan, oh, tingnan mo.
Teka muna. Naglalakad lang ata yun.
Ayun, taxi, oh.
Ano yan, uncle? Tingnan ko nga ang pila. Haba pila.
Ah, mahaba. Siyempre, ano, ngayon. Bakit ka ba magtawag?
Ha? Tawid tayo, doon tayo mag-abang. Kabila.
Sige.
Uy, tinanggal ko na ano.
Ay, oo, di, dyan pala tayo sa kabila.
Hindi, ano.
Ay, hindi ah.
Hindi, kasi ang haba ng pila, oh, ng taxi, oh.
Ah, oo.
Bagay, mabilis lang yan kung maraming taxi. Haba, no?
Pero ang haba.
Teka. New World Tower, New World Tower, 249C.
Teka, wag ka muna.
Hindi, hindi ako natawid ng ano.
Ay.
Takot ako. Wala akong pambayad.
<laughs>
Teka na, doon tayo.
Saan?
Doon. Ang maulan ko.
Yan guys, galing na kami sa market, sa Mark and Spencer kanina, pero meron pa ang Mark and Spencer dito. Ayan.
Habang na-pick up ng aking ano, order. Di pa tayo nakabili ng drink. Uhaw ako.
Pauwi na tayo.
Okay.
Yung kasama ko ay mayaman, yayamanin. Kaya puro taxi-taxi lang kami.
Ang amo.
Ayan, oh. Mga yayamaning lugar din yung pinuntahan namin. Hi guys, ganito lang ang buhay dito.
Diyan tayo mag-abang.
Dito banda?
Oo.
Ah, yung mga galing sa peak.
Kasi umuulan eh. Kaya mahirap magkumuha ng taxi.
Oo, mahirap.
Kaya dito muna tayo.
Dito na?
Dito na tayo. Ano ko nakikita. Kaya talaga pag naulan, mahirap kumuha ng taxi.
Oo. Lalo na pag bumabagyo.
Oo.
Siguro in-order din nila yan.
Oo, order yan. Dito mo tayo sa ano? Para hindi tayo tatawag naman yan eh.
Mabasa.
Pag wala, pag meron pa iba, sakay na lang tayo. Saan ba yung driver natin? Sabi ko, di tayo pick upin.
Kaya nga. <laughs>
Ay, sabi nakainom na ito. Pababa ba to? Parang pababa.
Baka. Ito na lang pagka may bababa.
Oo.
O sige, halika na. Hello. Miriam.
去邊啊？
We're going to Shouson Hill.
Hello. Shouson Hill, 49.
49.
邊度？
49 Shouson Hill. Shouson Hill Road. Near Ocean Park.
超新
Hill.
Shouson Hill. Shouson Hill.
Ano?
Going to Ocean Park.
Do you know Ocean Park?
Ocean Park 啊，
Do you know Ocean Park?
Yeah, nearby.
We will show you the way. You take the tunnel. Take the Aberdeen Tunnel.
阿伯啲
Yeah, yes, please.
Tunnel. Take Aberdeen Tunnel.
Minsan yung iba, nagbubuhan lang.
Oo, kasi yung parang ayaw nila na yung i-ano kanila sa malayo, ikot kanila, ganun lang.
Oo. Oo.
Umulan dito, guys.
阿伯丁
Aberdeen Tunnel.
香港仔，喂，
Yeah. 4749 Shouson Hill. We will show you. You take the Aberdeen Tunnel. Bullshit. Wala bang makitang Chinese?
Moset.
Mosit ka, mosit. Tawagin kaya si Jackie. Tama si Jackie.
燒身 Hill。
Sosion Hill. Sosion Hill.
Siya, ano? Ano? Ay, busit. Hindi ko masabi talaga sa ano yon.
This way
Yeah, take the tunnel, ah.
Yeah.
Aberdeen Tunnel.
阿伯丁
Yes, best. Aberdeen Tunnel.
Tawagan ko si Jackie.
Mabait din si Jackie.
Oo.
Matulungin.
Jackie? Yeah, sorry to disturb you. Can you tell the driver our place? Because he doesn't know. Can you tell in Chinese?
We are in taxi.
Yes. Yes, the address in Chinese. The Shouson Hill. How to say?
壽神山，壽身山，
Ah, yeah, Xiao San San. Okay. Oh, it's okay, Jackie. He knows now. Thank you.
壽身山，
Oh, Xiao San San. Xiao San San.
壽身山。
Oh, bitch. Hirap eh.
Siya, san san.
Xiao San San. Xiao San. Si May alam niya eh.
Kasi si may mahilig yan mag-ano sa Google, Google.
Ah.
Marunong yun. Batang yun. Buti nandun kanina nung tumawag sila sa ano.
Bukas na tayo. No?
Malayo
Tapos paano na yan? Paano yung pagbayad mo?
Ah, magka-cash ako ngayon.
Ah, pag in-order mo yun.
Alam mo, oo. Lagi yan nabili. Kada uwi, bibili ng mga kipot.
Eh, bakit hindi, sana ibigay sa'yo yung mga ano niya? Sira na agad?
Hindi, meron naman ako.
Oh.
Ay, si Dirk na yun, ano na yun, madulas.
Kasi wala siya kasing ano eh, paggastuhan na iba.
Oo. Ay, saka kung ano sabihin nito. Kung ano sabihin nito sa nanay niya.
Mm.
Ay.
Ano sasabihin?
Gusto niya, gusto niya to. Ganon. Kaya lagi silang magkaaway ng ano, ni panganay.
Ng nanay? Ay, ni panganay. Si panganay wala lang.
Si panganay sasabihin, ikaw Maring, baka magkamali ako ng credit card. Kasi pareho credit card nila. Oh. Ito kay amo. Kasi kung bibili ng iPad, yung kay amo gagamitin ko.
Mm.
Pero minsan nasisita ako. One time kung kailan ano lang ang binili ko. Sabi ng waitress, "Is this your card?" Siyempre hindi.
Mm.
Sabi ko, "No, it's my boss, but I'm allowed." "Oh, do you want me to call my boss?"
Mm.
No, no, kailangan siyang ano. Tapos, bumili ako ng washing machine, worth kulang-kulang ano.
Mm.
Binigay ko card. Wala namang ano, minsan natsyempohan. Oo.
Oo. Sumpong lang.
Pero sa atin sa Pilipinas, hindi pwede. Kaya sabi ng amo ko, kung dali mo yung card pag nauwi ka kung just in case na kailangan mo pa doktor.
Mm. At least meron kang gagamitin.
Kasi alam ko yung insurance dito hindi pa pwede sa Pilipinas, di ba?
Ah, hindi.
Oh, para kung ano, kung hindi mo ako makontak, hindi ako makapag ano ng cash, gamitin mo ang card. Sabi ko, mahirap sa amin. Sabi niya, why?
Kaya nakapagtagal ka na diyan kasi mabait, maganda yung ano niya, turing niya sa yung babae.
Oo. At saka ano, alam mo kasi lagi siyang sa biyahe, di ba?
Mm.
Ako samahan ko mga bata mag-enroll. Ako bibili ng mga notebook, mga damit.
Ah, yung mga gamit nila sa eskuwelahan?
Oo, mga gamit. Pag ako magbu-book ng mga appointment sa dentist, sama ako sa doktor.
Mm.
Kasi amo ko lagi sa biyahe yan. Yung amo ko lalaki, wala silbi yun.
Ay,
Wala silbi yun.
walang pakialam.
Ang tawag doon, Bin Laden.
<laughs>
<laughs> Si Bin Laden.